Karong adlaw mga ma'am og sir, atong balikan ang katong estudyante nga nagbaktas nga nagabinan og nakainumdum mo aning videoha mga ma'am og sir. Grabe naluoy jud ko nga nagbaktas siya pauli nga wala siya pamasahe kay tungod wala siya nasundo. So karon mga ma'am og sir, atong balikan ning bayhanan ni katong estudyante nga nagabinan. So dala nako karon ang duha ka sakong bugas, mao ni akong ihatag sa estudyante tungod naluoy ko aning bataa mga ma'am og sir, atong balikan ni. Amay na lang nga makatabang pud ta sa mga pobre no. So mao ni karon mga ma'am og sir, ako ang ihatod dito sa bata, may na lang nga makatabang pud ta sa ilaha, bahalag ginagmay, ang importante nakatabang ta sa mga pobre mga ma'am og sir. <clears throat> Unta suportahan gyapon ko ninyo mga ma'am og sir aron daghan pa ta matabangan sama ning bataa. So hinay-hinay na ko biyahe karon mga ma'am og sir nga mahatod nako ning bugas dito sa estudyante. Mao na siguro ni ilang balay. Alagi mao ni diri na ko to siya gihatod katong estudyante. Um, sulod ko diri banda. Ah, mao lagi ni. <clears throat> Uh, salamat naabot na gid ta diri sa balay sa estudyante. Ah. Kay layo pud akong biyahe ba. Mangayo ta diri oh. Ayo. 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 Ay.
Ay, kuya. Sa may
Maayo kay naa ka. Ah, ikaw ra sa diri nay mong ginikanan?
Si Papa lang, kuya.
Nay mong papa?
Naay.
Ah, sige sige paligo palihog og tawag kay nakoy dala karon ba? Ha?
Sige, sige.
Sige sige.
Pa!
Oh. Suman.
Ay kol, mayong hapon.
Oh, mayong hapon po.
Ako detong nagatod sa imong anak diri ako lang nga atong nagbaktas gud nga nagabinan katong niaging semana.
Oh, ikaw dito, sir.
Oh, ako tong naghatod sa imong anak kol.
Ang sal- daghan kayong salamat ato, sir, ha.
Ah, sige, walay problema na kol. Ah, nibalik ko diri karon kol ba kay nakoy ihatag nga bugas para sa inyo ha. Amay na lang ni kol nga makatabang-tabang po ko sa inyo ha. Bahala ginagmay kol. Ah, kadali lang kol ha. Ako sang kuwaon kol.
Ay, ay maulaw po ta ni sir.
Ha?
Maulaw po ta ni.
Ay, okay ra kol. Ay, ay kabalaka kol. Okay ra kaayo. Ang ako ah, gusto lang ko mutabang sa inyo ha kay kahibalo man ta sa inyong sitwasyon, ah, labi na sa imong anak nga ikaw nagpa-eskwela ka sa imong estudyante nga senior high. So mao ni karon nga nakoy dala karon nga bugas. So kadali lang ha, ako sang kuwaon ha. <clears throat> Bali duha ni siya kasako kol. Ah, mao ning bugas na ako nga dala karon. Medyo layo-layo pa jud ang ako ang gibiyahean. Mahatod lang nako ng bugas diri ah, sa inyo ha kol.
Ay, ali sir, dayon sir.
Ha?
Sulod sir.
Sulod ko?
Ah, sige sir, sulod dali sir.
Ah, sige sige. As, asa man ako naibutang kol?
Dari dari na sir.
Asa diri ah?
Oo.
Ah, sige sige. Diri lang.
Oh, dari na sir.
Ah, sige sige. Ako sang kuhaon ng isa ka sako kol ha.
Ay, duha pa jud.
Bali duha ka sako ang ako ang gidala karon. So ako sang kuha ng isa ka sako.
Ah.
Kadali lang kol. <clears throat> Ah. Bugat bugat pud ay ning bugasa ni. Uh, hangak pud. Dira lang gyapon ako ni butang kol.
Hindi pa yung salamat, sir.
Sige sige, walay problema na kol. Ah. Kumusta naman ang imuhang pamuyo diri akol?
Okay naman, sir.
Nya imuhang anak kumusta naman pod?
Sa kaluoy sa Ginoo, naka eskwela man pod.
Ah, maayo kay sayo pod ni nakauli imuhang anak kol.
Oh, sayo-sayo po kay say- sayo man kung abot karon. Ah, oh, gisundo na lang po na akong anak.
Ah, bali gisundo na lang nimo imuhang anak. Ah, maayo kay imuhang gisundo ba kay nabalaka jud ko ani sa imuhang anak kol ba nga katong niaging gabi ba nga nagbaktas ni may ga, may gani kay naagian nako dito sa unahan. Mao to nga ako na lang pud gihatod diri ba.
Hmm.
Sa kay buto no na tsurahan ba imong anak kol nya gwapa kaayo nya mo nga ayaw gid pasagdi imong anak kol, kailangan nga ay imuha ginasundoon permente. Kung mahimo ah, hatagan nimong pamasahe, ayaw sugot nga magbaktas nimong anak tungang gabi kay kahibalo na baya ka karon kol nga daghan kaayo nagapanguha karon kol. So mao ni karon kol ha, ako ang ihatag nga bugas para sa imuha, labi na sa imuhang anak nimo.
Salamat jud kaayo dong uh, tabang yung gihatag mo sa mga.
Mo mo ganino ug dili lang ka Nicole, ah, napagpud ko ihatag sa imuha day nga gamay nga allowance, amay na lang nga pangdagdag na lang pud sa imuhang pag-eskwela nimo ha. So dahil lang ha, mukuha sa ko ha.
Ayun na yun eh. Wala ko na yun. Nagdala pa ko bugas.
Ay okay ra day, ay kabala ka sa kuha kaya nga kuha gusto lang kumutabang sa imuha. Labi na sa imuhang papa nga makatabang-tabang pud ko, dili lang kay bugas lang, mohatag pud ko pang allowance nimo sa imuhang pag-eskwela. So kadali lang day ha, sa ako sang kuha ng kwarta ha. So dili man kay ni nga dako day, so mohatag ko sa imuhang nga ginagmay lang gud. So ah, may na lang pangdagdag nga allowance sa imuhang pag-eskwela nimo day ha. So yan na na day oh, imuha na lang kwarta day. <clears throat> Dara day oh.
Sure ka?
Hmm, okay na imuha na na. So okay ra na kol.
Dako na kay nagtabang sa para sa akong anak sa iyang pag-eskwela, sir.
Ah, sige, sige, wala na problema kol. Ang importante nga nakatabang pud ta sama ninyo, labi na sa imuhang anak nimo. Padayon lang jud eskwela ha. Ayog sugot nga ikaw ra isa nga magbaktas ka diri ah, nga tuong ang gabi nga muli ka. So kung so kung mahimo, kailangan naa kay kauban or classmate ba nimo diha ah, kailangan naa kay kasabay o magbaktas manggaling ka. Kung mahimo, ah, kana ah, kanang kwartahan na may na lang na pong pamasahe nimo para dili na ka magbaktas no. So ikaw kol og dili ka kasundo sa imong anak nimo, Ah, na may kwarta nga pangpamasahe, so budget-budgetan na lang na ninyo kol ha.
Sir, daghang salamat, sir.
Sige, sige, wala na problema sa ko akol.
Salamat kay kuya.
Sige, sige, wala na problema day. Basta padayon lang eskwela ha.
Sige, sige ya.
Sige, sige. Nya, kanang bugas, so ikaw ni bahala, Nicole.
Sige, sir. Salamat kay sir.
Nya, mo ning bugas ang hatag si Maday ha.
Sige, salamat kay kuya. Wala kang dong.
Sige, sige, wala problema na.
Wala jud kong dong balik ka diri kuya ba. Dako na kayong tabang ning bugas og kwarta sa akong pag-eskwela. Salamat kay kuya ha.
Sige, wala na problema day. So di lang ka na day, adag dugangan na to na day. May na lang uh, pangkuan.
Ay.
Oh, diya na na. Oh, diya na la. So, mm, bilan na nako pang gasolina nako.
Salamat kay kuya.
<laughs>
Salamat kay kuya.
Sir, isbo na ko, sir. Daghang kayong salamat sa bugas nga duha ka sako, sir.
Sige, sige, wala na problema kol.
Dako na kayong tabang para sa mga sir.
Sige, sige, wala na problema. So, mao lang to ha. Ah, dili na ko magdugay kay lisod na magabi na pud ko karon kay layo-layo pa pud akong biyahe no. So, ikaw ni bahala ani ha. Kanunay bantay imong anak kol kay siyempre dalaga na ba imong anak no nya. Tsurahan ba imong anak, so lisod na kaayo. Nya dili ko magdugay.
Sige, sir. Daghang salamat, sir.
Sige, sige. Sige, sige.
Salamat kay kuya.
So, dire na ka.
Sige, sige kuya.
Sige, sige.
Salamat ya. Amping ya.
Sige, sige, ingat mo ha.